That's the map.
Yeah.
So, dito tayo sa Scenic World. Australia. Skyway, Railway. Ayan. So, ayan ang bus. Hi, bus. Ang gulo ng video ko. Sasakay tayo ng bus. Ay, hindi pala. <laughs> Kala ko. Ayan o, Blue Mountains. Explorer bus. Galala sila. Daming mga Chinese turista dito, guys. Ayan. Ano yan? Hmm? Mga turista pala ang mga bus na yan. Hmm. Yan, mga tourist. Yan yung mga salita nila. Yan yung mga bus na yan para sa mga turista. Yan. Ito naman guys ang Scenic World. Ito naman tayo. Ano yata dito guys, may mga sasakay ka. Ganon. Yan, nagtatanong sila kasi kailangan ng ticket. This one. Ayun doon yung Skyway, oh. Ayan. Ayun. Dito pala entry. Ayan guys. Oh. Ayan, Scenic World Australia. Oh, discover an other world. Entry. Hi, sasakay kami ng ano. Yan. Hmm. Ay, ano ganito? Tindahan.
So, dito na lang tayo sa souvenir.
Punta muna tayo dito. Bago doon.
Pero, mm,
Kasi doon wala namang bayad. Dapat dito muna tayo pala kanina.
souvenir na lang tayo. Sloppy again. Ah, souvenir na lang. Hindi na pala yung ticket, tapos na. Pagbili ng ticket. Yan, nakababa na yan sila, guys. So, mga souvenir, souvenir na lang. Yan. Scenic World. Souvenir. Dahil tanga hapon na kami, sarado na sila. So, dito na lang. Hindi na pala pwede makasakay sa Skyway. Kailangan kasi nag-book ng ticket. Hmm. Souvenir na lang dito. Ayan na, bumaba yan sila dyan. Oh. Nagbili yan sila ng magnet. Mga magnet. Oh. Mga souvenir. Ang ganda nito ah. fourteen dollars. Oh my goodness. Ayan, thirteen dollars. Ito na lang magnet na souvenir. Kangaroo. Ay, ang ganda nito ah. Scenic World ah. So good. Ewan ko anong mabili dito, guys. Souvenir, souvenir. Ayan, souvenir. So, uwi na tayo. Diyan sana, oh. Yung ano, yung sasakay. Skyway. Kaso wala na. Kasama pa rin sa Blue Mountain.
So, uwi na. Pagalitan na naman ako. Iniwan ako. Yan. Mga souvenir kitchen na lang ito. Oh, bye-bye. Ay, hindi pala na video. Dinosaur. Mm. Mm. Hmm? We take photo? Yeah, finish. Finish daw. Nawag ko na. Kainin tayo ng dinosaur. Ala. Ano hay? Wala naman tayong nasakyan hay. Mm. Mm. Careful car. Ito yung labas ng Scenic World.
Let's go.
Slowly ha. Mm. Uwi na lang kami. Hapon na, walang masak, wala kaming rides na sasakyan. Diyan. Hi. What's going on? <laughs>
What?
Going parking, going car. We cannot, we can't ride anything because it's closed.
It's going to be closed soon.
Yeah, it's going to be closed soon. So, sayang lang. Hindi masakyan. Kasi mag-close na sila. So, uwi na kami. Bye-bye, Scenic World. Nga lang sa labas ng Scenic World makita ang view. Parking lot. Parking na lang ang ating kitain, guys, kasi hindi tayo nakaka-ride. Okay. <laughs>